Ngayong napapadalas na ang pag-ulan, syempre, masarap humigop ng mainit na sabaw neto. Sabay putok-batok pa yung in-order mo. <laughs> Ay nako, siguradong magiinit ka neto. Dito lang pala to sa Mister Pares, ang araw-araw mong kapares. At alam nyo ba guys na meron na silang bagong branch dito sa Poblacion Makati, kung saan medyo pricey ang mga bilihin at madaming gimikan. Kaya kung dito kayo gumimik ng e above mo, after nyo mag-inom eh magbe, ay wala wala, ano pala, after nyo mag-inom, naghahanap kayo ng mainit na sabaw, pero hindi bubutas ng bulsa, eh dito na kayo magpawala ng amat sa Mister Pares. Yan. Grabe. Ayun o. Bang. Mm. Ito nga pala ang menu ng Mister Pares. Meron silang fried chicken dito, sizzling sisig, sizzling kare-kare na may bone marrow, at sizzling bulalo na may bone marrow rin. Hindi rin mawawala ang classic pares. Pero kung gusto nyo ng pangmalakasan, eh orderin nyo tong crispy ulo overload. Meron din silang gulaman dito na matamis-tamis at pwede ka pa manalo dito ng brand new na motor. Paano makasali sa paraffle nila? Check nyo na lang itong mechanics. Busog ka na, may chance ka pang manalo ng motor. Malawak, malinis at maaliwalas ang dining area nila dito guys, at may second floor pa. Syempre, may parkingan din sa tapat yan. Open sila twenty-four oras, kaya after nyo gumimik sa Pobla, eh dito na kayo mag food trip. Affordable at talagang sulit. Naka-unlimited rice, soup at may isang soft drinks kasi ang halos lahat ng mga pagkain nila dito sa abot kayang halaga. Kaya yayain mo na ang buong tropa. Search nyo lang sa Google Map para mapuntahan agad. Naisama pa nga ako ni Mister Pares guys dito sa may trapal kung saan nandito si Madam Charlotte at yung mga iba natin mga tropang mga food vlogger. Syempre ako kasali ako dyan, nandun nga lang ako sa may dulo na nahaharangan ng malaking electric fan.
Natanggal na yung aircon.
Kanina, kanina, kanina nagtatampo, kanina nagtatampo siya, nandito siya, tapos may nakaharang pa na ano, parang ano, yung ayun, yung nakaharang.
Tinanggal. Tol, wala na nga. Ito, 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 ito. Nakaharang to eh.
Sabi niya, parang di naman ako nagpo-promote ng Mister Paul.
Hoy, wala akong sinabing ganyan. Cut ko na nga to.
Hmm? Pang wrong turn.
Diretso rin ah.
Sarap.
Man lang. Ayun. Yun oh.
Mm. Tikman natin sabaw. Mm. Mm. Kaya kayo guys, kung magtutropa kayong pupunta dito, saktong-sakto sa inyo to. Ano, crispy ulo overload, man. Sarap. Ano? Wow. At syempre guys, ito yung isa sa pinaka bestseller nila at talagang pampronta. Yung kanilang classic pares, one hundred fifty pesos. Naka-unlimited rice, unlimited soup. Tapos may kasama ng nilagang itlog at isang soft drink.
Soft drinks.
So, di ba?
Pare guys, lasa na sabaw nila, matamis-tamis na may konting alat. Ano, pampatapang.
Ang patapang pare.
Mm. Meron din sila dito man, oh, garlic oil ba to?
Garlic oil.
Ayan, kuha muna tayo dito ng laman.
Laman pare.
Ano? May soft drinks pa yan, man. Bukod nga sa pares sila, meron din sila dito ang sizzling bulalo.
Uy, sizzling bulalo.
Ayan. Meron siyang beef chunks, tapos may bone marrow, two hundred fifty pesos. Unlimited rice, unlimited soup, tapos may isa na rin soft drinks.
Aha.
Yan o, tikman natin man. Ang init. Grabe ang init. Mas masarap na kainin guys pag bagong ano, luto. You know? Hmm. Nga pala tol, may tamang pagkain pala dito.
Paano?
Kasi yung bone marrow, kukunin mo yan. Di ba ihalo mo yan dito?
Oh. Oh.
Kunin mo yung bone marrow dyan.
Mhm.
Pag nasimot mo na yung bone marrow, haluin mo yan.
Uy.
Yan. Mm. Mm. Meron din sila ditong sizzling kare-kare. Kasi guys, may halo na siyang alamang, no?
Meron na, tol.
At pwede kayo humingi ng alamang pa uli. Pero okay na yan. Kuha tayo na ito. Ang maganda dito guys, meron na siyang kasamang bone marrow. Ayan, no? Uy. Mmm. Bone marrow ulit, eh, no? Bang. Mmm. At pumili ka naman sa fried chicken, saktong-sakto. Meron sila ditong Mister Chick Boy. one hundred thirty pesos, naka-unlimited rice, unlimited soup, unlimited gravy. Ito yung gravy nyo. Tapos may kasama na rin siyang isang soft drinks. Yan, tikman natin. You know, laki. Laki, oh. Bili mo one hundred thirty pesos, naka-unlimited rice ka na, soup, tsaka gravy. Mmm. Grabe guys, sobrang sulit mag food trip dito sa may Mister Pares, no? Panalo? Kain na ako. Nakat na yun, tol.
Hindi pa.
Ano yung video? Kakain pa ako.
Ay, sorry.